Isang 57, isang 58.
Sabi ko kay nanay, tuwing Lunes na, para nagagamit ko pa yung pera ng linggo. Malakas ang booking pag Linggo eh.
Yan mga kasari, kakarating lang natin. So, time check natin is 10:35 a.m. Ayan, so upo-upo lang muna tayo ng konti at magluluto na naman tayo ng lunch kasi bago ako pumunta dun sa suki ko ng grocery, bumili muna ako ng mauulam kasi para makapagsabaw naman para sa aking mga anak. Ayan, so nandun na yung ating mga pinamili. Yun na nga, nagpasundo na nga ako sa anak ko kasi hindi naman kakayanin, lalo na kung may mga dilata, medyo mabigat din. So may mga dilata kasi tayong mga pinamili. So kinailangan ko nga, dapat kahapon nga ako mamimili. So hindi nga ako natuloy dahil nga walang magbabantay ng tindahan. Ayan. So hindi ko na lang i-haul pa sa inyo dahil pangkaraniwan naman na palagi nyo na lang nakikita sa aking vlog yung ating mga pinamimili. So for today's topic guys, habang tayo namamahinga at habang tayo nakaupo nga, bago tayo magluto, pag-usapan muna natin yung about sa ating mga kakompetensya. So marami kasi ako nababasa nga sa mga FB page ng ating mga sari-sari store group na meron naman na akong share about dito sa ating mga kakompetensya. So gusto ko lang ma-share sa inyo ulit dahil maraming mga namomroblema sa mga kakompetensya. Kasi yung mga kakompetensya na yan, sa isang negosyo talaga hindi mawawala yung mga kakompetensya natin. Kaya hindi tayo dapat magpa-stress. Hindi nga ako nagpapa-stress sa mga kakompetensya ko, diba? <laughs> So, kasi kung may stress ka at magpapa-stress ka, ikaw lang din ang kawawa dyan, diba? Kaya ang gagawin na lang natin ay gumawa na lang tayong paraan, mag-isip tayo ng paraan kung paano, kung anong mga dapat natin panlaban kay kakompetensya. So, dapat hindi natin problemahin si kakompetensya. Ganito yung dapat natin gawin kay kakompetensya, di ba? So, number one na dapat na gawin natin pag meron tayong kakompetensya, lalo na kung katabi lang natin. So, dapat maging consistent tayo sa pagbubukas at pagsasara ng ating tindahan. Kaya kung si kakompetensya ay nagbubukas nga ng 4:30 or 4 a.m. or 5 a.m. So, dapat kahit mga 4 a.m. or 4:30 a.m. makapagbukas ka na ng tindahan. Kailangan maunahan mo si kakompetensya. So, kagaya na lang kanina, So, kasi hindi ko naman, unexpected naman talaga na magtatapon ako ng dumi ng mga pusa ko dun sa creek. Kaya, syempre, nandoon lang sa kanto si kakompetensya. So, ngayon, nakita ko nga nasarado pa. So, nakapagbukas tayo ng tindahan 5 a.m. So, minsan, si kakompetensya naman is mas nauuna siya sa akin. Siguro, syempre, hindi naman natin maalis minsan kahit na sabihin mo na maging consistent tayo. Hindi natin maiwasan minsan, syempre, tinatanghali tayo ng pagbubukas ng ating tindahan dahil nga may nararamdaman tayo or lalo na kung napapasarap yung tulog natin tapos hindi tayo magising-gising sa pag-alarm, 'di ba? Pero hangga't maaari, pilitin talaga natin na makapagbukas tayo ng ating tindahan ng mas maaga sa ating mga kakumpetensya. So tapos sumunod niyan ay kailangan yung pagsasara mo rin ng ating tindahan, kailangan maging consistent ka rin. Yung kung halimbawa si kakompetensya ay nagsasara siya ng tindahan 11 p.m., so dapat kahit mga 11:30 p.m. makapagsara ka ng tindahan. So kagaya na lang kagabi, tayo 12 na, lampas na ng 12 midnight ako nakapagsara ng tindahan. Nakapagbukas ako ng kahapon ng mga before 6 na yun kasi syempre namalengke ako, bumili nga ako ng mga itlog na basag. So doon kasi sa mga itlog na nabasag na yun, yung na-share ko nga kanina, marami kang mapipili na hindi pa basag, kaya pwede mo siyang ibenta sa normal price mo na 10 pesos. So doon talaga babawi ka ng kita doon sa mga basag price na mga itlog na yon. Pero talagang pinipilit ko naman talaga na makapagbukas ako ng tindahan ko na mas maaga pa kay kakompetensya. So tapos sumunod nga niyan ay kailangan kung ano yung mga wala ni kakompetensya ay dapat yung mga items na wala niya ay dapat meron ka. Yun ang palagi mong ano. Kasi napapansin ko lang kasi kagaya ng Perdibli. Meron tayong mga customer dito na talagang dati-rati nung wala pa tayong kakompetensya malapit dito sa may kanto is meron tayo dito mga ibang mga customer na talagang araw-araw dito bumibili. Pero nung sabi ko nga, na-share ko nga na dati may kakompetensya na tayo tapos nakapagpagawa tayo ng bubong, hindi na sila rito araw-araw bumibili. So ngayon, ang ginagawa na lang nila sa atin ay panakip butas. Kapag wala si kakompetensya, dito sila bibili. Pag wala yung mga items na hinahanap nila sa kakompetensya natin, dito sila bibili kasi alam nila meron ako. Kagaya na lang ng Perdibli natin. Kanina bumili yung ating customer na hindi na nga bumibili dito. Kasi alam naman nila na talaga matagal na may mga Perdibli ako. Kaya dito talaga sila bibili. So, ganun pa man, binibentahan ko pa rin naman sila. Hindi naman ako kagaya ng ibang mga kasari na Porket hindi na bumibili dito talaga yung mga yan, eh hindi ko na bebentahan. So, pangit din naman kasing ano yun yung sa isip nila. Baka sabihin nila, nagigilty ka kung hindi mo na sila bebentahan, di ba? Baka isipin nila, nagagalit ka na ayaw na, kasi hindi na sila bumibili sa'yo, kaya ayaw mo na silang bentahan. Kahit meron ka naman ng mga items na binibili nila. Pwera lang, pag hindi naman talagang alam mo naman ng mga items na hindi naman talaga fast moving sa'yo at alam mo naman na talagang malulugi ka, ay huwag mo nang idagdag sa iyong tindahan kahit na wala pa si kakompetensya. Kagaya na lang nung ating ice cream. Wala tayong tinitinda dito sa ating tindahan, wala tayong mga ice drop, mga ganon, kasi alam ko malulugi lang ako sa kuryente dahil napakalakas talaga sa kuryente ng freezer na gagamitin para sa mga ice drop. Kasi meron din tayong kapitbahay dyan na dati nagtitinda siya ng mga ice drop, pero binitawan niya dahil nga ang katwiran is lugi talaga sa ice drop dahil nga dun sa kuryente, lalo na iskinita yung aking lokasyon. So, si kakompetensya, may tinda siyang mga ganon, pero ang balita ko, dahil nga sinabi sa akin mismo ng customer ko, hindi na nga daw siya nagtitinda ng ganon. Siguro nga, natigil din siya dahil nga talaga, lugi ka talaga dun sa freezer na ginagamit para doon sa mga ice drop. Dahil nga talaga napakalakas sa kuryente. Kaya meron din, kaya din yung dati nga, yun nga, yung kapitbahay ko na sinasabi ko nagtitinda dito dati ng mga ice drop, eh hindi naman talaga siya tindahan, kumbaga bahay lang. Tapos, isa pa yan na panlaban natin sa kakompetensya ay yung ugali natin kung paano tayo makisalamuha, makitungo sa ating mga customer. Number one yan talaga sa atin. Kasi yung mga customer natin, hinahanap nila rin number one yung ugali ng tindera. Kapag yun nga yung na ikukwento sa akin dito ng mga customer ko, ng mga iba na malapit dun sa kakompetensya natin, na ikukwento nila sa akin kahit hindi ko tinatanong na ayaw daw nilang bumili nga doon kasi nga yung ugali daw ng tindera ay lagi nakasimangot. Kaya kailangan kapag tindera ka talaga, ikaw man ang may-ari ng tindahan o hindi, kailangan always smile ka sa mga customer mo. At huwag din makakalimot na lagi magpasalamat kapag katapos nilang bumili. Palagi tayo magpapasalamat kasi bawat bili nila, piso man yan o kahit magkano man yan yung binili nila, ay blessing pa rin yan na pumasok sa iyo. Pero kailangan pag naka-smile ka sa customer, eh syempre, wag mo rin na hindi yung bilang plastic lang. Kailangan talaga yung totoo sa loob mo na yung ugali na pinapakita mo sa kanila, yung normal mo na, hindi dahil sa, minsan kasi may mga customer tayo, may mga tao kasi na talaga nakakahalata, di ba, na plastic yung ngiti mo, plastic yung pakikitungo mo, kaya yung iba, eh, yung ibang mga customer, eh, talagang hindi rin bibili sa'yo kapag alam nila na plastic ka. <laughs> Tapos, isa pa na huwag natin pabayaan na mawalan tayo ng mga items sa ating tindahan na palaging hinahanap ng mga customer natin, yung mga fast-moving items. Kasi syempre, kapag palagi nilang hinahanap yan, tapos naubusan ka, syempre, lilipat doon sa iyong kakompetensya, bibili sila doon. Kaya hanggat maaari, para maiwasan natin na hindi sila bumili doon sa kakompetensya natin, eh kailangan huwag tayong maubusan ng mga items sa mga fast-moving. So, kagaya niyan ay, dahil nga alam kong paubos na yung mga ibang items ko dito sa aking tindahan, kaya namili na naman ako. Di bali nang walang matira sa pera ng tindahan, importante, makapamili ka palagi, yan ay malaking bagay talaga. Kahit sabihin mo yan ay pinapaikot-ikot mo lang. So, kagaya ko, siyempre, sa tindahan ako lahat kumukuha ng aming mga gastusin sa pang-araw-araw, mapaulam man o mga bills. So, kahit walang matira dyan, importante, meron at meron kang pamimili para sa iyong paninda. Yun ang hindi mo dapat mapabayaan, yung maubusan ka ng mga pamimili mo dahil nga yung pagtitindahan eh paikot-ikot lang yan. Kaya kailangan marunong ka rin na gumawa at dumiskarte kung paano mo mapaikot-ikot ang pera ng iyong tindahan. So, tapos, isa pa dyan is yung mga repacking. Kagaya na lang yung mga mantika ko kahapon, nag-repack tayo, tsaka yung ating mga ibang mga paninda kagaya ng mga pamintang duro, yung mga paminta, tapos yung ating mga chlorine, yung tawas, yung tina. So, kung alam naman natin, na walang ganyan si kakompetensya, dapat meron tayo. Kasi ako naman talaga sa simulat sapul pa lang ng aking tindahan, eh talaga nagre-repack na ako ng mga ganyan kasi tanging ako lang dito sa mga tindahan malapit dito sa amin ang meron akong mga repack na mga ganyan. So, meron din akong mga binibenta na mga tig 5 pesos and 10 pesos na mga tingi-tingi na mga kagaya ng mga toyo, patis. Kung pag nalaman naman nila na nagbebenta ka ng mga tingi-tingi, magiging malakas yan kasi yung mga madalas bumili sa akin dati ng mga tingi-tingi ay hindi na nga sila rito bumibili sa pool na meron na tayong kakumpetensya malapit dito sa akin. Kasi dati, kahit mga asukal yan, yung mga tigpa 5 pesos kong asukal, tapos yung toyo, patis, yan, bumibili yan sila sa akin. Pero ngayon nga, hindi na kasi nga, iba na yung suki nila ngayon.
Pero thanks God pa rin dahil hindi naman sila kawalan dahil nga meron pa rin, merong nawawala na customer natin, higit pa doon na pumapalit. Kaya yun lang eh malaking bagay na sa atin. Kaya huwag tayong makakalimot sa Panginoon na palagi magpapasalamat sa lahat ng mga biyayang dumarating sa atin, mapamaliit man o malaki, kailangan magpasalamat pa rin tayo. Sa araw-araw na benta, yung mahalaga, meron tayong benta sa araw-araw. Hindi tayo nasisero. Kasi sa tindahan naman yan, malabo naman tayo masero na benta. Meron at meron talaga tayong benta sa araw-araw, kahit papano. Tapos, isa pa dyan, syempre, magkaroon tayo ng konsiderasyon para sa ating mga customer. Kung halimbawa, alam naman natin na mga customer natin na araw-araw naman sila bumibili dito sa ating tindahan, maya't maya naman sila bumibili. Kung meron din naman silang mga kulang na papiso-piso hanggang 5 piso or magkano man yan, eh kasi kadalasan yun lang naman ang kulang sa mga nagkukulang dito sa aking mga customer, yung piso hanggang 5 piso lang naman. So, naibabalik naman. So, bigyan natin ng konsiderasyon kasi meron na ikwento dati sa akin dito yung customer ko na meron daw siyang binilhan dito, kakompetensya ko, sa may bandang labas nga. Kulang lang daw siya ng piso, hindi siya pinagbigyan. Kaya kailangan pag alam mo naman bumibili sa'yo at kilala mo naman yung tao, so magbigay tayo ng konsiderasyon, pumayag tayo sa mga kulang-kulang. So, dun lang magiging yung customer mo mas magiging malapit sa'yo at mas magiging suki mo si customer kapag mga ganun na mga strategy yung ginawa mo. May mga time man na nakakalimutan nila sa sunod na bili nila yung kanilang kulang. Ikaw na mismo ang magre-remind sa kanila nun. Basta ang importante na ibabalik yung kulang nila, walang problema doon. So, hayan mga kasari, hanggang dito na lang ang ating vlog. At magluluto na naman tayo ng lunch dahil nga mag-i-11 na. So, yung anak ko kasi papasok ng 1:30. So, nagpapagising siya sa akin ng 12 PM. Kasi nga papasok siya sa school, yung aking college. So, hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.